Loy, pabili nga ako nito. Sa'yo ba to?
One, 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 kumuha ka na.
Magkano kilo kuya?
Yan po, five eighty po.
five hundred eighty ang kilo ng labuyo. Yan, fifty pesos, no?
Para smart.
Ang daming mga patatas, oh. Sa mga ganito, kuya,
Yan po, two hundred po.
ay, two hundred, mas mura, mura tong siling green.
O Mako, magpa-interview ka na para sumikat ka naman na.
Oo, magpa-interview ka na. Interview mo yan, te.
Eto, kuya, magkano ang isang plastic ganyan?
Gat boy ka ba? Boss, magkano bundle? B M.
two hundred. two hundred pa din daw ba? Tanglad, oh.
Tingnan naman.
thirty pesos ang kalamansi.
Nakukula ka pa ba?
one hundred seventy ang
Nakukula ka pa, boss?
trenta. trenta ang isa po na. Sa kalbasa po, Nay. Magkano sa kalbasa? Kalbasa. twenty-five kilo. Oh, twenty-five daw ang kilo.
Yan.
Kuya, wag mo nga kuha na ng kuha. Hindi ako nagpapakuha ng ano, kuya. Dumiretso ka na. Galit ako sa vlogger. Kami kawawa rito pag natanggal kami, hanap buhay namin, nawawala. Nagkay ng vlog. Pagalitan na, kumikita kayo.
Ha? Isang bente lang yan?
Ay, magkano binibenta yung magandang Magkano turing? Masarap yan, may sitaw kalbasa.
Oo. Kahit sa langka.
Oo.
Pampalambot lang.
Oh, buhay na buhay. Ang dami mga idol. Dito lang tayo makakatagpo ng ano, sa Carmen Planas. Sa mga Bisaya, kitoy-kitoy pa ang kamot ng ano.
Dito?
Oh, ang dami oh.
Dito, one forty kilo.
one forty daw ante.
Uy, maganda. Isang daan isang picture. Maganda yan, so. Isang daan isang video. Bayad yan.
Magkano po yung sibuyas niyo?
Naka twenty tumpok ka. Dalawang libo.
Magkano po yung, magkano, magkano po yung sibuyas niyo?
Ang ano, te? Oh, dalawang daan lang, te.
Mura na.
Dalawang daan. Mura na talaga.
Ha?
Mura na. Mura. Mura lang.
Maganda yan, matitigas yan.
Ayan oh.
Hindi ko mabuhat.
Ang dami.
Oh, te.
Dalawang daan.
Kaysa bumili ka dyan twenty twenty tumpok, magagawa mo to thirty na thirty na tumpok, six hundred.
Oo.
Oh, hindi ko, hindi ko mabuhat. Kung may, kung may kahati sana ako.
Aray ko. Mura talaga dito ng sibuyas. Dalawang daan lang oh. two hundred pesos.
Native na manok mga idol, oh. two hundred forty ang isang buo.
Kano one fifty na lang?
Baka ng mama, magkano yan? Tandaan.
Man tayo sa mga maling. one fifty dalawa.
Wala na akong chicken. Naubos na dahil sa'yo.
Agoy, naubos na yung mga chicken. Eto, dal dalawang piraso.
two hundred, madam.
two hundred? Dalawang piraso na? Oo. Mura na mga idol, dalawang piraso. two hundred. Oh, saan pa kayo bibili ng ano, mura lang. At saka ito, dalawang piraso, one hundred fifty. Oh. Ay, kabayo kang pork na lang ito, no? Pork, wala nang chicken. Ayan. Tilapia, oh.
Ang sampu ga.
Magkano ngayon sa ganyan ni mo, te?
seventy.
seventy pesos lang sa mga ganyang tilapia. Sa sa imong banak?
Sandaan.
Banak, oh.
Eh, tanggalin mo na tayo yung bituka tsaka asang kuya.
Ito, tingnan mo, banak, oh. Ito, nakatumpok yan, te? Hindi. Ah, hindi. Okay, no, no, isang daan. Ito din, oh. Yan, oh, masarap yan.
Magkano ya?
Ito yun.
three sixty po.
three sixty. three sixty daw ang kilo.
three sixty lang po yan. three eighty po kanina eh.
Hipon.
Kunin ko. Ha? three thirty na lang. Bigyan mo ako isang kilo.
Sandaan lang. Salamat. Salamat, may barya.
Oh. Oh. Pwede hawakan natin? Opo. Hoy, pwede hawakan daw ito. Magkano pong ganito?
ninety lang po. Sa TikTok din po yan, ni.
ninety pesos.
Mga TikTok yan. TikTok account.
Oh, ito to, to, one hundred.
Yes, nilalabas lang namin sa bodega ng TikTok.
Oo. Ito, one hundred ganito kalaki na cheese.
one hundred, one hundred din yan, one hundred.
Ito rin. one hundred din po. one hundred din daw po. Uy, banak talaga. Mataba ang banak siguro ngayon.
Tama.
Banak.
Meron. Paano? Sa plastic. Sipak, masarap yan.
Ah, mix. Pwede pala i-mix ng kulay. Pero magkaparehas na kulay.
Oo, isa lang naman yun.
Pa-plastic ko to.
Magkano isang planggana ng bihod, ate?
Sandaan na lang na.
Uy, panalong panalo. one hundred lang mga idol.
one hundred na lang yan.
Oo, tapos dito, maya-maya, isang daan ng kilo.
Sandaan ng kilo. Magaganda yan. Para nagsasalita, nagsasalita.
fifty, ang tumpok. Magkano pong tom, ano? twenty-five lang daw. An, patula, no? Tapos dito, tag twenty-five lahat po ito, okay? Oo, twenty-five. Sarap. Mag, togi. Ayan, ganito kalaki ate, magkano? forty pesos. Isang kilo na po, no? Salamat po, ate.
Para mamatay.
Ay, kabayo ko. Magkano tumpok yan?
twenty lang, twenty.
twenty pesos ang tumpok. Uy, sitaw, oh, forty lang.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile and my heart just breaks. For all the love you've given and all that we share, I promise you.